Self-rated poverty at kagutuman bumaba sa unang quarter ng taon ayon sa OCTA survey. Naritong NEWSCOOP ni Haya Ludovico.
Bumaba ang self-rated poverty sa unang quarter ng taon, nakatumbas ng forty-two percent o eleven point one million na pamilya na itinuturing na mahirap ang kanilang sarili. Ayon sa tugon ng masa survey na isinagawa ng OCTA Research, kumakatawan ito sa bahagyang pagbaba mula sa tinatayang eleven point nine million families o forty-five percent sa fourth quarter ng survey na isinagawa noong December twenty twenty-three. Ang three percent o eight hundred thousand families ay kumakatawan rin sa patuloy na pagbaba ng trend sa self-rated poverty na naobserbahan mula noong July twenty twenty-three kung saan ang self-rated poverty ay nasa fifty percent. Ipinapakita rin ng survey na bumaba ang self-rated poverty sa isang katamtamang rate para sa huling limang quarter simula July twenty twenty-three. Bumaba ang self-rated poverty sa N C R ng eleven percent mula sa forty percent, habang sa Luzon nabawasan ito ng eighteen percent mula forty-six percent at sa Visayas naman bumaba ito ng ten percent mula sa fifty-seven percent. Nagkaroon din ng pagbaba sa self-rated hunger sa eleven percent o tinatayang two point nine million families na nagugutom. Ginawa ang survey mula noong March eleven hanggang March twenty-four sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa mahigit isang libong lalaki at babae na edad labing-walo. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.